Ah.
Amo na. Ayaw na na, nanlaban na. Ay! Oh.
Hi guys.
<laughs> Hi mga guys, nanlaban na.
Manglaba ko aning damit ni Apo guys. Hi sa nang hi.
Hi!
Live ay ko ano video sa YouTube na.
Hi! Nanlaban mi mga guys.
Gibabad ko ni guys kay aron ibabad pala ko ni kanang umag, umaga guys kay madumi kaayo, mat, nalagkit yung dumi.
Ibabad niya niyang labhanan kay aron mahuman. Hmm.
Binabad ko sa surf.
Nag-order na si Carlo ng parcel.
Oh, bari diha. Sharp guys oh. Ito binabad ko kanina kasi ang grabing dumi guys. Damit ito ni Apo sa school.
Talong ba ito?
Binabad ko ni kanina umaga guys ng sharp na sabon.
Iglabot kini sa kababa.
Lagyan ko na lang ito ng surf, Zonrox.
Tuloy ay siya di. Di, nagaruta daw ka.
Parang
Parang mahuman.
matapos makuha na yung dumi.
Mga mga dumi-dumi.
Mga dumi.
Wala lang na, wala na.
Yan, ay sagla ka man, parang mo pisitong kang itong na.
Tungkol.
Oh, so lagyan ko na Zonrox.
Ah. Lagay-lagay ng sundok.
Yan na lang, ay paabot tag three minutes na.
Pula. Ito.
Yan na, wala pa.
Wala pa man gani. Kanina po, ibabaw, ubo, ibabaw.
May buhay ka liha.
Hi.
Hi, hi, nang Linda si
Hi.
Gwapo siya pag ibabad sa umaga.
Hmm. Pwede ay.
Tapos lagyan ng Zonrox. Grabing lagkit.
Mahumok ang buling.
Grabing lagkit guys. Hindi lang nang. Kaya, yan.
Kuan kayo ba? Kanang mang.
Pwede na din yung brasan.
Ayan.
Kaya okay na ito Zonrox. Kaya kanina, binabad na ni.
Amang talong ni Tumboy.
Na Crispin!
Pen. Ang talong.
Ugma na lang.
Ibilin na diri ka di di. Ibilin na diri.
Palit nito. Kuha ganina. Mungkin gatangan dito.
Lagi ibilin na lang iyang talong diri sa di di.
Ugma na, maharbis ako ugma.
Baling ko niya gabi di asang talong.
Isa man na?
Biling pila man niya.
Isa? Isang talong.
one hundred.
Bisag pila?
one hundred daw.
one hundred?
Oh.
Ah. Kisa mga tumbuya ko ng
Kisa man?
Janet yun.
Nga naman na Janet?
ay, Janet. Nakalayo man dahil ka niya. <laughs>
Video na ko! Ano live, live.
Kuha jud ka diya. Wala ka ono hinaw.
Pwede pa mag-live. Pwede video. Video na.
Bilaan bintahi ka. Lagot.
Uy, ang bitin ng balay ka.
Ugma na lang, ugma.
Gwapo ibabad. Og kag
Anong balay?
Dili.
Zonrox, babad sa bago Zonrox kay ngano.
Tama, dili siya kuan. Dili siya okra.
Di na ka mag ididiin mo pag ano no.
Okra. Apil mo okra.
Hindi ka mahirapan, hindi mapagod ka pag didiin ng kusot-kusot.
Okra na ko dito pero tanom ko kuha man dito.
Pag ibabad mo guys. Umaga binabad ko to.
Bentahosa. Lam. Adlok kung malabuan yan. Gwapo. Balay.
<laughs> Gwapo. Nang gwapo gid ang Zonrox nang no. Ay kanang butangan nimo Zonrox ba. Tapos ibabad sa utang. Kay grabe ko sila pa eh. Hagkot kayo yung dumik diyan diri oh, nga kiniwan. O pwede na dili brasan. Pag naay Zonrox.
Dulo man nimo.
Ganang buntag yung muna ng Zonrox. Ay kanang pau kanang kani oh.
Powder.
Sir.
Puti na kayo. Kanya sa pa yan na anyilan. Luman pa na nimo.
Di na. Ano lang ni. Tama yung video hay, dili mo ni live good.
Hmm.
Video man mo. Nang patayan na nang kanang pula nang.
Ano man, ko na ko. Pula.
<laughs> Paitay. Ah, wala man ay time care time sana.
Naman.
Time. Thank you for watching.